Mga mamshing, salang ako ng mainit na tubig kasi nagkakape ako habang naglalaba. Ito yung mga baby ko. Mga mamshi, tulog pa sila. Samantalahin ko mga mamshi. Ito yung labahan ko mga mamshi. Oh. Marami yan mga mamshi. Meron pa doon sa likod. May mga nakakrits dyan, oh. Tapos ito, oh, sobrang tagal na mga mamshi. Nagratik-ratik na nga yung mga damit ko mamshi, oh. Dahil sa gatas. Ito munang unahin kong labahin. Bukas na naman yung iba. Araw-araw yan mga mamshi. Marami akong labahin. Ano, nakaprepare na yung buti na lang meron akong washing na katulong. Itong washing ko po mga mamshi, ten years na. Tatlong beses na namin napaayos. Ito yung unang-una naming naipundar ni mister ko guys, mga mamshi, yung dahil po sa pagtatanim namin ng mais. Isa po kaming magsasaka. So ito lang po ang gamit ko na sarili namin na pundar. Kaya nagpapasalamat ako dahil sa family of six na po kami. Dahil po dito, medyo magaan ang labahan ko pero nakakapagod po kasi araw-araw kang naglalaba. Yun. Ganun po talaga, tiis na lang. Tiis sa buhay.